Ang init, videographer ah.
Mainit nga. Eh, ba't ka nakamalong?
Eh kasi baka maarawan yung bibig ko.
Ay.
<laughs> Hindi pa rin tapos yung issue about sa mga kabibihan, pero bago yung mga batang helmet, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-palas na sa na videographer. Nakakaloka, no? Iba rin yung dati ka na may pagganito, no, videographer?
Ayusin mo nga. Ayusin mo. Hindi, ayusin mo.
Ah. Ayos na nga eh! <laughs> Ayos na! O, ayan na. Naku mga bata helmet, parang gusto kong magtampisaw ngayon. Ang init, no?
Saan?
Ha?
Saan?
Sa batsa, nakakaloka. Hindi, sa mga kabibihan. Naku, ito mga kabatang helmet, syempre, nako! May nabasa na naman ako, videographer.
Ah, kadami mo namang nababasa.
Lunes na Lunes, masakit itong balakang ko, ha?
O, tapos?
Naiinis ako eh. Alam mo yun, videographer, kumukulo yung dugo ko. Bakit ba may mga taong masyadong epal?
<laughs> Sarap sabihin niya. Epal!
Bakit ba may mga taong masyadong, alam mo yon, kala mo sila ang may-ari ng lahat ng kari-arian sa mundo?
Wow! Epal na mayaman!
Eto ba, videographer, akala mo? Ah.
Akala mo ano?
Santo, charot.
<laughs>
<laughs> Pero, ayoko muna magsalita, pero bago yan, mga bata helmet, magme-mega love shoutout muna ako, videographer.
Oh, ano?
Naku, may nakausap kasi ako kanina.
Oh, sino naman yon?
Share ko yan sa inyo mga bata helmet. May nakausap po tayo kanina, pero nakakaloka lang talaga kasi na-recognize niya tayo.
Ay, wow!
Parang COA ba yan?
<laughs>
<laughs> Uy, mega love shoutout muna sa mga taga-COA. Naku, maraming maraming salamat po talaga ng pangmalakasan and hopefully, no, mamit namin kayo ni videographer ng personal, di ba?
Hello po!
And mega love shoutout kay Dean Prof Heidi, o, di ba?
Mabuhay!
Para sa kaalaman ng iba, videographer, syempre, di ba, dapat abangan nyo nga yung pangmalakasan na TikTok ni Prof Dean Heidi.
Hmm.
Pero, syempre, papakilala muna natin siya, videographer. Kasi yung iba sa atin, hindi pa kilala si Prof Dean Heidi kung sino ba talaga siya.
Mm.
Siya lang naman po ay isang former commissioner on Commission on Audit or COA.
Oo. Yeah.
Oh. Naging commissioner din po si Prof Dean Heidi from 2011 to 2015.
Wow!
O, diba?
At magkakaroon
Minsan kasi search-search din pag may time. Yes, videographer!
na rin siya ng kanyang sarili niyang TikTok.
Yes! Sunod na yan. TikTok! Syempre, meron na rin po siyang FB page.
Mm.
So, dapat i-follow nyo po siya, Heidi Mendoza, sa kanyang FB. And abangan nyo po yung kanyang TikTok account. And soon, baka magkaroon pa ng YouTube channel yan.
Ay, wow!
Diyos ko, abangan ko yan, videographer.
Abang.
Oo, abangan ko talaga yan.
Abang-abangers.
Kasi yan yung talagang mga pangmalakasan na katiwa-tiwala.
Mm.
Talagang walang fake news dyan, mga kabatang helmet.
Oo.
Diyos mio, Marimar.
Alam niya kung anong sinasabi niya.
Alam niya, sinasabi niya. Yes, alam niya, tinuturo niya. Alam niya lahat ng mga lumalabas sa bibig niya.
Mm.
So, ayan mga batang helmet, abangan niyo yan. Pero eto nga, magme-mega love shoutout muna ako, videographer, kay Ma'am Danica Kapuras na nakausap natin kanina. May pinag-usapan kami kanina, mga batang helmet. Pero, Ayun nga, na-recognize niya tayo. Nakakahiya, no, videographer? Para sabi niya kasi doon, pamilyar daw yung tsura natin, yung mukha natin. Nakakagulat, natakot ako. Baka mamaya may kautangan pala ako. Baka mamaya hindi pala ako bayad ng coffee funds. Ay, charot!
Mamaya troll ka pala.
<laughs> Pero, <laughs> ayun nga, napanood daw niya tayo sa ating mga social media platforms.
<laughs> Kakahiya ka.
Kaya maraming maraming salamat po. Mega love shoutout yan kay Ma'am Danica Kapuras ng Meta Health. Or Meta Health, ayan.
Yay!
Nako, ito na mga kabatang helmet yung re-reakan natin. Diyos ko, napakainit talaga ng panahon. Nakaganito pa ako. Kasi nga itong bibi ko, videographer.
Ang bibi mo.
Oo, ang bibi mo, ang bibi na DepEd. <laughs> Pero eto, bago ko nabasa, Magdalo National Pre-Election Survey Results! Kakaloka ng mga batang helmet. Nangunguna si Tulfo. Hindi lang yan, pang number 5, si Ben Tulfo. Puro Tulfo, ha. Grabe, mga batang helmet. Ang nangunguna si Erwin Tulfo. Pangalawa, si Tito Sotto. Pangatlo, si Tatay Diggs nyo. Pang-apat, si Pia Cayetano. Panglima, si Ben Tulfo. Pang-anim, si Bong Go. Pang-pito, yung may movie ngayon na matulis ang pulis, blah blah, <laughs> si Bong Revilla.
Ha?
At ang pangwalo ay si Manny Pacquiao. Ang siyam, si Ping Lacson. Pang-sampu, si Bato de la Rosa. Pang 11, si Imee Marcos. At ang pang-12, walang iba kundi si Lito Lapid o si Supremo. Ay nga mga batang helmet, una sa lahat, ang titingnan natin dyan, sino ba yung nag-conduct ng survey? Bakit nagpa-survey? Sino nag-budget para sa survey na yan?
Mm. Mm.
Sinong community? Anong community yung sinurvey yan? Ano yung age range? Ano yung status ko? Marami, di ba? Pero kayo ba mga kabatang helmet?
Oh, 'di ka nakibo.
Mapapalunok na lang ako. Kasi kung sa mga Tulfo brothers ha, mas go pa ako kay Raffy Tulfo.
Hmm. Eh, nasa TV?
Yun nasa TV.
Mm.
Kasi parang tagilid ako dito kay Erwin Tulfo na dating sekretary ng DSWD.
Oh, eh, bakit Tulfo naman din 'yan, eh.
At saka kay Ben Tulfo.
Oh, Tulfo pa rin.
Kaya nga eh, pero lahat ng Tulfo, ipasok na lang din.
Pasok na lahat 'yan. Oo.
Pero pangatlo si Tatay Diggs.
Oh, yung Tatay Diggs niyo.
Nakakaloka, di ba?
Pasok niyo, i-number 1 niyo 'yan.
Dapat number 1 yan si Tatay Diggs. Di ba si Tatay Diggs yan eh?
Oh.
No? Talaga pumasok pa dyan si... Sino to? Si Revilla. Asa si Robin? Sa bagay, videographer. Hindi pa kasi tapos yung term ni Binoy. Kasi ito 2025 election yung pinag-uusapan. Marahil meron magbabat in sa akin dyan, magre-rebat na naman na yung pinost natin before yung sa opposition naman, hindi survey yon, pubmat lang yon.
Hmm. Hmm.
Nung gusto niyang line up. Meron din mga nagsabi sa atin na si Sen Risa kaya wala doon kasi hindi pa tapos yung term niya.
Mm.
Yes po. Hanggang 2028 pa kasi yung term ni Sen Risa, videographer.
Mm.
So hindi siya talaga tatakbo for 2025. Pero ito mga batang helmet.
Mm. Mm.
Ito, survey from Magdalo.
Oh. Mm.
Survey yan ng Magdalo. Para saan? At bakit? Sino nag-finance?
Ayan kayo ba mga kabatang helmet? Maniniwala ba kayo dyan sa resulta? Sa inyo ba ay pasado na yung resulta na yan? O may gusto kayong baguhin? Gusto nyong tanggalin, alisin, at palitan? Di ba, Videographer?
Mm.
Basta ako, ang line-up ko, matino talaga, Videographer. Hindi ko kailangan pang umano ng mga survey. Siyempre, number 1 dyan, si VP Leni, si Atty. Leni Robredo, no? Kung tatakbo si Atty. Leni Robredo for 2025 para sa Senado.
Hmm. Hmm.
Siyempre, number 1 yan sa listahan ko. Si Atty. Leila de Lima, Videographer.
Mm.
Siyempre, si Prof. Doc Cielo Magno, kasama yan.
Mm.
Si Mami Bing Guanzon kung tatakbo.
Oo, don't forget.
<laughs> Yes, si France Castro, videographer.
Ay, oo.
Sa mga kababaihan, go ako kay Representative France Castro ng ACT.
Mm. Hmm.
Okay sa akin yan. Sino pa, videographer? Siyempre, Attorney Chel Diokno.
Uy.
Isasama natin yan.
Mm.
Kiko Pangilinan. O, diba, videographer?
Hmm.
Bam Aquino.
Hmm, Luke Espiritu.
O. Luke Espiritu, si Attorney Luke Espiritu, hindi natin tatanggalin yan. Kasama yan.
Mm.
Siyempre, videographer. Si Mr. Cole, Colmenares. <laughs> Si Neri Colmenares, sasama ko yan, videographer.
Ah.
Sino pa ba? Dapat ba 12? May isa pa tayo.
Oh, sige maglagay ka ng isa pa, dalawa.
Meron pa ako eh. Naku, baka may nakalimutan ako mga kabatang helmet ha. Kaya kailangan ilista natin yan. Sino pa ba? Siyempre, hindi pwede si Sen Risa kasi ano pa yung term niya, videographer.
O kung halimbawa si Sen Risa.
Si ano? Oh, kung halimbawa, si Sen Risa pwede. Siyempre, sasama natin si Sen Risa dyan.
Mm.
Pero hindi pa katapos yung term niya sa 2025. Si ano, videographer? Si Lacson din.
Sino?
Yung isang Lacson. Si Alex Lacson. Tsaka kung kakandidato si, ano, si Sir Teddy Baguilat, yung sa mga katutubo, isasama ko yan.
Hmm. Ay, oo, oo.
Tsaka yung sa manggagawa, yung isa pang kasama nila. Nasa inyo naman yung mga bata helmet, kung maniniwala kayo sa mga survey na yan. Despite ng mga nangyayari sa panahon ngayon, diba?
Hmm.
Hinggil sa maraming mga ganap ngayon, diba?
Mm.
Una talaga si Erwin Tulfo. Bakit kaya? Ano kaya yung tanong? Ano yung format ng tanong? At sino yung mga pagpipilian lang? Kasi sa survey, mga kabata helmet, pwedeng meron ng listahan ng pagpipilian. May mga pangalan na doon.
Mm.
Tapos i-check mo na lang, pwede yon.
Mm.
Pwede din naman na fill in the blanks, ikaw yung kusa magsusulat kung sino yung gusto mo.
Mm, mm.
Pero kung ito lang yung choices, di ba?
Mm.
No choice ka. Dito ka lang pipili. Di ba? Ikaw, Videographer, ano masasabi mo dyan?
Ah, unang-una sa listahan ko si Bato.
Si Bato?
Oo.
Bakit?
Kasi parati siya nasa headline, eh.
Ay, sa bagay, no? Laging sikat na sikat tong si Senator Bato.
Si Robin.
Si Robin. Hindi nga pwede si Robin. Hindi pa tapos yung term niya.
Hindi, gusto ko, eh, bakit ba?
Ah, tayo pipilit.
Oo. <laughs> Si ano, si Tatay Diggs niyo.
<laughs> Nakakaloka. So, ayan. Oh, si Tatay Diggs talaga. Kailangan kasama.
Oo.
Pero, hindi pa ba nakalipad si Tatay Diggs?
Hindi pa naman siguro.
Eh, si Pastor Kibbs, umaten na ba?
Hmm, ewan.
So, ayan mga bata helmet, ah.
Ay, don't forget, Sen Imee Marcos.
Kasama din!
Oo, kasi parati siya nasa balita.
Bishopper, may nabalitaan nga ako. Baka daw mag-a-apply na daw bilang pastora.
Ano?
<laughs> Si ate, si Super Ate.
Pastora Imee Marcos.
So, iba ang dating, no? Parang ganda ng dating.
Ay, ibang datingan niya.
Ayan. So, ayan mga kabatang helmet. Comment down below nyo ano masasabi nyo regarding naman dyan, no? Nakakaloka lang talaga. Sa talaga ng balakang ko. <laughs> So, ayan ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga minsan sa buhay niyo nag-helmet din na book nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Ganda ng ano ko pa naman ngayon, bibe.
Ah, gusto ko si Bato number 1 kasi sikat siya eh.
Porket sikat, dapat number 1 na kagad sa listahan.
Oo. Basta pag sikat, pasok.
Eh, para naman si Bongo.
Revilla. Ay, oo nga no, Bong Go.